What's up, kalansangan? Good morning po. Dito po tayo sa lansangan ngayon. Hindi po para maghanap buhay, kundi para sumimba po at makinig po ng salita ng Panginoon. Sa totoo lang po kasi, hindi talaga pagkalinggo, hindi po talaga ako namamasada. Sinasantabi ko po ang paghahanap buhay kasi kautusan po sa Biblia yan eh. Ipahinga mo yung isang araw. Isang araw lang po ang hinihingi sa atin ng Panginoon. Yung iba po, hindi pa po sa iba po, hindi pa po maibigay isang araw. Ginugugol sa pagtatrabaho. Kasi po, ginawa, nasa Genesis po na yung nilikha ang mundo. 6 na araw natapos po ng Panginoon ang likhain ng lahat ng bagay sa mundo at ang mundo. Nilikha po ng Panginoon yan. Natapos po yan ng 6 na araw na ginawa po ng Panginoon. Ganun po ng napakapangyarihan po ng Panginoon. At ang pangpitong araw po ay ipinahinga po ng Panginoon. Kaya po pinagpala ang araw ng linggo sa ikapitong araw. Karamihan po sa atin na binabaliwala po yung araw ng linggo. Kahit kami nag-alok na trabaho, tinatanggap. Sabi po kasi sa Biblia, kautusan po yan eh, na ipahinga mo yung isang araw. Hindi naman pahinga na totally mamamahinga ka lang sa bahay, makakain, tutulog. Eh, pahinga mo para ibigay po sa kanya yung araw ng linggo, manalangin, humingi ng ipasalamat yung araw ng linggo, pasalamat, mga biyayang natatamo, pang-araw-araw ng buhay. Unang-una po, yung pagising pa lang po natin, isang pagpapala na po. Yung iba nga po, hindi na po nagigising. Kaya po, matuto po tayo magpasalamat sa Panginoon. Maliit mang pagpapala o malaki, pasalamatan po natin mga kapatid. At nabubuhay pa tayo, binibigyan pa tayo ng pag-asa ng Panginoon. At patuloy tayong may lakas at may buhay. Yung iba nga po dyan, pagising, patay na. Ibig sabihin po na eh, natulog po, eh kinabukasan hindi na po nagising. Ganun po. Kaya hindi po natin hawak mga kapatid ang ating buhay. Kaya hanggat may pagkakataon po kayo, buong lakas po, ibigin niyo po ang Panginoon.
At kung para sa sarili lang po natin, wala naman po tayo magagawa. Hindi naman po lahat ng nandito sa bagay sa mundo, eh, pagpapala po ng Panginoon eh. Minsan po, sinusubukan po tayo ni Satanas kung susunod pa tayo sa Panginoon. Kaya dahil sa bagay, sisilawin po tayo ni Satan sa mga bagay-bagay eh. Para lang hindi tayo sumunod sa Panginoon eh. Ganun po yun. At kailangan po, kung kailangan po, sabihin niyo po sa Panginoon lagi, mananalangin kayo na ito po ba'y kalooban niyo? Magbibigay na po ng sign ng Panginoon kung yun po ay kalooban ng Panginoon na hindi kayo mapapahamak. Kung kalooban po kasi ng Panginoon, hindi kayo mapapahamak, kundi mapupunta kayo sa kabutihan. Kung ito naman po ay hindi kalooban ng Panginoon, eh, maaaring mapasama po kayo sa mga ano. Ito nga po, karaniwan po sa atin, pagka may kailangan lang tayo humihiling. Tapos, pagka hindi na ibigay ng Panginoon, sisisihin natin ang Panginoon. Hindi po tama yun. Sabi nga nakalagay po sa Biblia na true faith, tunay ng pananampalataya at paniniwala, pananampalataya, paniniwala. Paano ibibigay sa'yo ng Panginoon lahat ng hinihiling mo kung may galit ka sa puso mo, hindi ka marunong magpatawad? Una po kasi humahadlang sa ating mga hinihiling eh, yung kasalanan ang humahadlang sa paghiling natin sa Panginoon. Kaya kailangan tayo hihiling, magpatawad tayo, manalangin. Panalangin natin kapwa natin. Love your enemy, eh nga, di ba? Sinabi nga po sa, kasama po sa kautusan niyan, kahit anong galit mo sa kaaway mo, kahit anong galit sa'yo ng kaaway mo, panalangin mo. Dahil mahal tayo ng Panginoon lahat. Alam pinipera Panginoon. Pera lang po sa mga hindi nagsisisi ng kasalanan nagagawa. Kaya mabiyaya po Panginoon, humiling lang po sa Kanya at magpasalamat lagi. Kung may nagawa man po kayong kasalanan, may nagawa man po kayong kasalanan sa buhay nyo, eh, araw-araw patatawarin po kayo ng Panginoon. Mabiyaya po Panginoon. Magkasala ka kinabukasan, humingi ka uli ng kapatawaran, patatawarin ka. Wala pong hanggan ng pagpapatawad ng Panginoon basta humihiling ka. Nakakaraniwan nga po natin sa paghiling natin, kaya po hindi binibigay. Ba't kaya ay ka hindi binibigay? Katagal ko na ngayon hinihiling. Unahin niyo po ang Panginoon bago niya ibigay. Bago maibigay. Saka baka mamaya, eh, hiling ka ng hiling, Hindi naman kasi kala mo sa TV na nakikita natin na isang kisap mata, nandiyan na kagad, na parang magic po. Ito po kasi may ginagamit na tao para ibigay sa inyo yung mga kahilingan. Hindi naman po physically na, hindi naman po kasi ano yan. Pagka humihiling po tayo, claim na po natin na makukuha at matatanggap po natin ang mga hinihiling natin. Naniniwala po tayo sa Panginoon na kaya niya ibigay lahat. Mga bagay-bagay pa kaya ang hindi kaya ibigay. Buhay nga natin na ibigay ng Panginoon. Mga bagay pa kaya ang gawa lang po ng tao. Eh lahat naman po na ito, contemporary lang po lahat. Nakikita natin dito, pansamantala na lang po ito. Lahat po yan, iiwan po natin ano man ang estado natin sa buhay. Kaya paghandaan po natin lahat ng patungo sa langit. At sinasabi po ng iba, pagka namatay ang isang tao, nasa langit na, hindi po ganun. Kasi sa Hades pa lang po mapupunta ang tao kung namatay. At hindi pa po nagagawa ang impyerno. Kasi si mismo si Satanas, ibubulid din po sa impyerno yan, kasama nating mga makasalanan. Wala pong perpekto sa mundo. Pero kung patuloy ka magkakasala, nilalagay mo sa masama ang sarili mo. Kaya hanggat nabubuhay tayo, buong lakas, ibigay natin po sa Panginoon. Pangalawa na lang po yung mga bagay-bagay, trabaho. Unahin po natin bago tayo magtrabaho, bago tayo tulad po nito, bago tayo mamasada. Unahin po natin ang Panginoon. Wala po siyang hindi kaya ibigay sa lahat. At sana po nagustuhan niyo po ang aking teksto at i-follow niyo lang po ang aking page at subscribe na rin po para mo madagdagan po mga view natin, viewers na makapanood at makapulot po ng kaunting aral ng Biblia. At kapag magpatuloy po tayo ng pagko-content at marami pong makapakinig. Marami pa po tayo madidiscover dahil bago-bago pa po tayo. Marami pa po tayong dapat abangan at matutunan. Ganito po kami kasi pagkagaling namin lansangan, pagkalinggo talagang hindi po talaga ako nagtatrabaho pagkalinggo. Praise God po at God bless na lang po sa inyong lahat. Ingat at gabayan po tayo ng Panginoon sa lahat ng bagay, sa lahat ng ating paglakad. Next time na lang po guys. At dito po medyo traffic.